Kevin Love sa Los Angeles, Giannis target pa din ng Knicks at LeBron James nakapagdesisyon na. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Kevin Love. Nitong nakakaraang free agency, na-trade si Kevin Love sa Utah Jazz bilang bahagi ng isang three-team trade kasama ang Jazz, Clippers at Miami Heat. Pero dahil medyo may edad na rin si Kevin Love, hindi na siya nababagay pa sa isang team na kasalukuyan nagre-rebuild tulad ng Utah. Dahil ayon sa report ni Brett Siegel, ang former All-Star at N B A champion si Kevin Love ay may interest na lumipat sa Los Angeles, maaaring sa Lakers o sa Clippers. Dahil ang dalawang team na ito ay may tsansa na manalo ng kampyonato sa darating na season. Interesado din daw si Kevin Love na maglaro para sa New York Knicks, ngunit ayon sa ulat, walang balak ang Knicks na kunin siya. Kung sa L A Lakers siya mapunta, malaki ang maitutulong ni Kevin Love lalo na sa rebounding at outside shooting mula sa bench at posibleng siya pa ang maging kapalitan ni Rui Hachimura sa power forward position. Noong nakakaraang season sa Miami Heat, nag-average si Kevin Love ng five points, four rebound at one assist per game sa loob lamang yan ng ten minutes of playing time. Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay Giannis Antetokounmpo. Hindi naging masaya si Giannis nang makuha ng Milwaukee Bucks si Myles Turner dahil ang naging kapalit nito ay na-waive nila si Damian Lillard na ngayon ay bumalik na sa dati niyang team na Portland Trail Blazers. Kahit nagkaroon na ng pag-uusap ang Bucks at ang kampo ni Giannis na hindi siya magre-request ng trade ngayong off-season, ayon sa ulat ni James Edward ng The Athletic, nakabantay pa din ang New York Knicks sa sitwasyon ni Giannis sa Milwaukee dahil ang basketball executive na si Leon Rose ay actively monitoring sa galaw ng Bucks. At kung sakaling magdesisyon si Giannis na magpa-trade, isa ang New York Knicks sa mga teams na handang sumalo sa kanya. Dahil marami namang trade asset ang Knicks na pupwede nilang ipangtapat para makuha nila ang superstar na si Giannis Antetokounmpo. Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito kay LeBron James. Ang superstar na si LeBron ay gusto pang makakuha ng isa pang championship dito sa L A Lakers. Kaya nitong nakakaraang free agency, nakamonitor si L B J
How do they do that?
Don't try to apprehend them.
sa mga galaw ng front office ng L A Lakers. Dahil kung hindi makakuha ang Lakers ng mga player na makakatulong sa kanila ni Luka Doncic para mag-compete sa championship sa darating na season, maaaring magdesisyon na lang si Lolo Bron na lumipat na lang sa isang championship team tulad ng Dallas Mavericks. Pero mukhang nagustuhan ni LeBron ang mga naging galaw ni Rob Pelinka ngayong off-season. Dahil ayon sa ulat ni Dan Woike ng L A Times, hindi magre-request ng trade o buyout si LeBron. Kaya naman, tuluyan na niyang tinapos ang mga lumalabas na rumors tungkol sa posibleng pag-alis niya dito sa L A Lakers. Mukhang dito na rin tatapusin ni LeBron James ang kanyang legendary career sa L A Lakers kung
How do they do that?
Don't try to apprehend them.
sakaling magdesisyon na siyang magretiro sa darating na season.
Pero para sa'yo, tama lang ba ang naging desisyon ni LeBron James na manatili na lang dito sa Los Angeles Lakers?